Kasabay ng pagbira ni Carlos Yulo sa kanyang sariling ina, ipinagtanggol naman nito ng husto ang kanyang Filipino-Australian vlogger girlfriend na si Chloe Anjeleigh San Jose sa naging pahayag ng kanyang ina na ito ang mitsa ng pagkakalayo-layo ng kanilang pamilya. Sa kanyang inilabas na video na ipinost niya sa kanyang TikTok account, sinabi ni Carlos na mali ang paghusga ng kanyang ina sa kanyang girlfriend.
Yung about sa red flag daw po si Chloe na sinabi ng mama ko. Hinusgahan niya po agad si Chloe sa pananamit at sa pag-akto po niya. Um, magkaiba po ng kinalakihan. Unang-una, lumaki si Chloe sa Australia at ayun yung nakagisnan niyang culture. At ibang-iba po talaga sa Pilipinas kung paano tayo gumalaw, magsalita o manamit po.
Wala rin umanong katotohanan ang sinabi nito na baka maubos ni Chloe ang kanyang pera.
Uh, yung mauubos po yung anak ko, nasabi po ng mama ko. Unang-una po si Chloe po may sarili po siyang income. Lahat po ng nakikita niyong gamit o yung pag-travel niya kung saan-saan po. Galing po yun sa pinagpaguran niya po.
Sinabi pa ni Carlo na may mga instances na ang girlfriend pa niya ang sumasagot sa mga pangangailangan niya. Pero kinumpirma naman nito na talagang ang girlfriend niya ang dahilan ng hindi nila pagkakaintindihan.
Sabi niya pa nagsimula daw yung hindi namin pagkakaintindihan dahil kay Chloe daw po. <laughs> Opo, totoo po yun. Dahil ever since unang-una pa lang, ayaw niya na kay Chloe kahit hindi niya pa po nakikita or naka- nakikilala in person. And mas nagkalabuan po kami nung naglagay po ako ng boundaries sa relationship ko kasi pinaglaban ko po si Chloe dahil gusto ko po siya eh.
Sa isang bahagi ng video ay impit na natawa naman si Chloe nang mabanggit ni Carlos ang issue tungkol sa dalawang bata na kasama niya sa condo habang nagtitraining siya.
At yung sinasabi niya po na yung dalawang bata po dahil si Chloe andun, yung nakabalandra daw yung puwet po. Um, bilang uh, nakakatandang kapatid po, bilang boyfriend ni Chloe po, at bilang ate at kuya po, um, kami po like, uh, aalagaan po namin sila. Hindi namin po gagawin yung uh, mga iniisip niya na ganon.
Sinabihan din ni Carlos ang kanyang ina na madumi mag-isip dahil sa sinabi nito tungkol sa kanyang girlfriend.
Ang dumi niya mag-isip at uh, hindi appropriate yon para sa akin at disres- disrespectful yon actually sa akin and kay Chloe po.
Natawa naman si Carlos at Chloe nang mabanggit ito ang sinabi ng kanyang sariling ina na inilalayo siya ni Chloe sa kanyang pamilya.
Sabi niya pa na nilala- feeling niya daw nilalayo ako ni Chloe sa kanila. Um, unang-una po yun, um, months before nun, kasi uuwi ako parang three days yon. Uh, sinabihan ko na sila na um, mag-spend time ako kay Chloe. Nagpunta kami sa Baguio. Um, sinama ko si Chloe, nag-spend time kami.
Nakikipaghalubilo naman po kami, hindi naman ako <laughs> nilalayo ni Chloe. Actually, pumunta pa kami sa, sa Pangasinan. Like, nakipag, ano po kami doon, parang meet and greet.
Yeah.
Tapos after nun, nagpunta tayo ng Baguio. And then, ikaw pa nga nag-aya na ano, na yung sa bike. Yeah, nagbike tayo.
Because we didn't know what to do after nung kumain because they were like, oh, what do we do?
Yeah.
I was like, oh, let's go sa Burnham Park so that we can take the little kids to go biking.
Yeah. Yeah.
Sumingit naman si Chloe sa nasabing video ni Carlos para idepensa ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagpapakita ng mga screenshot ng kanilang usapan ng isang taong malapit sa pamilya ni Carlos.
So I'll just attach a screenshot of me saying sorry at that time if they felt left out when we were all hanging out sa Baguio. So you guys can just pause and read.
Yeah. Actually, nagkita po yung mama ko and yung family ni Chloe twice po. And then, yun, nag-usap po sila.
And the last resort, my family made a group chat na kasama everybody involved because my family wanted to address kung ano yung issues ni mom mo towards me.
Yeah. Yeah, kasi marami na siyang pinapost eh.
Yeah, madami siyang pinapost. And even though my family knew na madami na siyang pinapost, my family still welcomed them, treated them with respect and with no judgment na pinaringgan nila yung side ng mom mo, what she had to say about me and our relationship.
Yeah.
Sinabi pa ni Chloe na umalis din sa group chat ang ina ni Carlos, ngunit wala na raw itong narinig mula sa kanya at sa kanyang pamilya. Samantala, bukas naman kami para sa panig ng nanay ni Carlos. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.